So, yan, papunta na kami ng magbubuko kami kila ate. Oh.
Sa
Dapat one piece
Kay Ate S P.
akin, kinabit ko yung ganyan ko, hinabaan ko.
para one yung mga stress.
Kaya lang mabibrate eh.
Day two namin, day
Yung mga suot ng mga ano
Maganon siya oh.
two.
yung mga stress.
Yan, sila.
Oo. Ay, wala akong walang kang.
Punta kami ng Alibahaban.
Meron ako ano lang, yung tahi.
Shoutout sa mga naiwan.
Yan.
<laughs> Walang kang.
Ah, ano na?
Mahirap na.
Ano?
Shoutout sa mga naiwan.
Sino? Sino?
Hi Joy, Sarah.
Ah. <laughs> Bawi na lang.
Kailangan mention na.
Bawi na lang kayo sa ano, mga dalawang taon pa.
<laughs> Sa two years.
Bawi na lang kayo.
<laughs>
Ano na ulit tayo, mag, ano ulit tayo, set ulit tayo, kasama kayo.
Sama na lang sa plano.
Oh, sa plano.
<laughs> Alam nga. <laughs> Yan sila.
Tsaka bago tayo umalis, bago tayo umalis, magme-meeting muna ha.
Oo. <laughs> Oh, yan ang napaka-importante yung meeting eh, no?
Tapos maglinis na tayo. Oo.
Naka-importa, nakapaka-importante niyan, Joy.
<laughs> Dahil. Sino ba yung gumawa ng poll? Sino gumawa ng poll?
Wala na.
Meron, meron.
Hindi, may poll dun eh.
Sasama
Si Sarah ata.
Ah, meron nga, oo.
din niya sa amin.
Sino ba gumawa?
Si Sarah yata gumawa.
Kala ko ikaw.
Hindi ah, hindi ako nung gumawa nun.
Si Sarah. Hindi, si Joy yata.
Si Sarah marunong gumawa.
Si Joy.
Parang si Joy. O si Joy.
Oh, gumawa ka pa ng poll ha. <laughs>
Tapos babote ka sa hindi sa
Ayos eh. Alright.
Higit sa lahat, importante yung meeting.
<laughs>
Yun ang numero uno eh.
Wala nang mas mahalaga.
So guys, gear up na kami. On the way kami dun sa bahay ni ate. Ah, Ate S P. Ah, ah, tropa. Ayan si Boss Ken. Oh, yan. Cellphone. Alright. <laughs> Yan. So guys, yan. Waiting tayo rito. Hintayin natin yung mga kasama. Ayan, yung mga tao rito mga nag-iigib. Kung nakikita niyo si Bakla, nakatupis pa yan habang nag-iigib. O, palis kayo dyan. <laughs> So, mga kablagat, nandito na tayo ngayon sa bayan ng San Andres. San Andres, yan. Tayo makapagpa-picture kasi pupunta tayo. Balik na lang siguro. Ay, bukas. Pa-picture tayo. Ah, dito yung dati. Ah. Bukas magpa-picture tayo dyan bago tayo umuwi ng Maynila, guys. Ay, yung ano, yung naghaharang sa atin. Alright. Shout out sa inyo. Shout out daw sa mga taga rito sa San Andres. Napaka Tahimik ang lugar. Update ko kayo pag nasa port na kami. Magbubuko muna kasi kami guys. Punta muna ako sa pinsan ko na maraming bukuhan. Magbuko tayo ngayon. Uy! Ang ganda ng bundok oh. Ano oh. Wow. Daming ano. Napakaganda. Naalala ko tuloy yung na, naalala ko tuloy yung ah uh, rides ko nung dalaga. So guys, ayan oh, dito na kami. Kinita. Haha. Oh, taas. Oh. Alright, guys. Tayo. Oh guys, ayan ang buhay dito sa probinsya oh. Ayan sila oh. Oh. Tapos naglaba. Ayan. Okay. Ayan na. Alright. Ayan ang buhay sa probinsya, maglaba. Visit. Uy, shit. Ang hirap mag-balance. Tayo. Ang dami buko. Alright, dito na kami.
Hmm, presko pala dito, ante.
Hmm. Kaya nga, presko rito oh. Diba?
Oras pa.
Yung checkpoint, yung pala yung checkpoint, no?
Oh, yun.
Sabi sa akin, dire-diretso ko lang. Ay, narurot ko. Pala may mga, may, meron pala nakakalso.
Guys, pupunta kami noon sa Bukuhan. Kumuha kami ng buko. Alright, ayan oh. Oh. Parang maganda doon mo nakakainin eh, no?
Ito lang, ah.
Hmm. Lawak oh. Jeez.
Akala nila malayo.
Asawa ko. Yes. Oh, three sixty. <laughs>
Picture tayo dito ni Boy.
Lang.
Ito lang pala eh.
So guys. Sila lang kumuha ng buko. Ayan. Sungkit, sungkit daw. Ito. Extension sila oh.
Last niyan. Oh. Oh. Taas. Ang taas, oh. Oh. Nice. Ang aligan. Oh. Oh, bug. <laughs> Ah, galing nila, oh. Bug. <laughs> Tamaan tayo. Bug.
Teka lang yung nguso mo. Hindi makita yung nguso.
Bug ako sa mukha mo yan. <laughs> Tarantado talaga to.
Nguso, di ba?
Ang gulo na ito.
Sabi mo, hindi makita yung nguso mo.
Oo nga. Ganito uminom, sabi mo, kailangan yung nguso nakaganon.
Oo. Nakakablaga kaya ito uminom ng buko, ah, na hindi natatapon yung tubig.
Dali, ganon.
Ay, yung ano, sabaw ng buko. <laughs>
<laughs>
Kita yung nguso.
<laughs>
Ba't hindi ko maubuga? Yari ka.
Ay.
Eh, ikaw nainom eh. Hindi naman ako.
Kahit na. Nangingiliti ka eh.
<laughs>
<laughs> Lang yan.
Boy nguso. <chuckles>
No, sarap po.
Ang ang koprahan na lang nila sa inyo, lata na lang drum eh.
Takin ka ba boy, ah. <laughs> Boy takin.
Dati kinukopra nila yung ano eh, parang pugon. Ngayon saan na lang drum eh.
Tama na yan, dami na ata niyan.
Magsa-salad ata tayo eh.
Pero pagtalot nga yung mga nyog. Talot ng gano'n, no? Yung, ang gamit doon yung sa araro, yung ilalim na araro.
Mahirap yun.
Yung saging apat na pera.
Ha? Mm-mm, ito.
Tiyan ko.
Nagtitripa mo ako.
Ihi ka mo ng ihi. Alam mo, bababa na naman.
<laughs> Siyempre.
Ganun mo na lang.
Hindi, mag-pampers na lang ako.
Manipis naman yung takin ng malapit sa itlog mo eh.
Hmm. Nadali ako na yan. Oh. Kaya maglambing yan.
Paano kaya yun? Ganun mo yung titi.
So, lagyan ng hose. Yung gagaya, ano ba yung, ano, pag nasa hospital ka, pre?
Catheter.
Catheter. <laughs>
<laughs> Gusto mo ba?
Catheter na lang.
Hindi, meron sa mga senior yung ano, yung parang ng plastic, may butas dulo gano'n.
Putik yun.
Meron yun, ipapahaba. Mga, mga bedridden.
Bibilang kita nun?
Bilang kita na.
Okay na yan, dami naman yan.
Ay, puro reklamo.
Nagreklamo ka na naman.
Ah, kaya baka mau baka maubos namin yung buko niyo dyan.
Sala sa init, sala sa lamig eh.
Ang ina, kahit maghapon ka dito, <laughs> hindi maubos yan.
<laughs>
Tai-tai ka dyan.
Pag gusto mo maggata, meron na rin tuyot na.
Oo.
Oo nga.
Ito lang inalagaan namin. Yan ang tanim namin, oh, mga bababa. Yung iba namumunga na. Ilan-ilan lang ang inalagaan ng niyog. Oh, yan, oh.
Yung mga bago lang.
Ayun, oh.
BANLON, kalso mo nga yung daliri mo. Tingnan natin kung matalas. Testing lang, testing.
Ikaw, ikaw muna.
Oo nga, ikaw na testing.
<laughs>
Subo ko pag matalas. Ah, pag hindi natablan, ako naman.
Yung matigas yata yan.
Ayan.
Kaya kay BANLON niya, babaunin.
May unod. Matamis ang sabaw niyan.
Ay.
Ano yan, makapal-kapal yung laman.
Uh.
Pang ano yan, pang salad.
Ayun.
Hmm, pang salad yun lang.
Ah, Sara. Ay, baliktad. Buisit.
Hindi yung kutsara.
Sandok.
Buko.
Stainless na ano.
Kayo rin yan?
Hmm. Kayod ng niyog.
Yan pa, ang dami yung bitbit ng ano.
Panggata dito, no?
Aba? Oh?
Bibili ka pa, magkano?
Oo, gata, no?
forty.
Siguro kung dito ka, ulam mo puro gat, ginataan na ano, no?
Yeah.
Gatang nyog.
Ano na yan? Murain ka na dyan.
<laughs> Hmm?
Kaya, Mars, magagata ka ng nyog.
Alright, no?
Ginataan nyo lang.
Yan pa yung isa, oh.
Maraming
BANLON, no?
Oh?
gata, pwede kang mag
Dito, ito.
Oh?
Oh. Dito naman, ito, dito,
Dito lang.
Ah.
kakarga.
Hmm? Karga. Karga.
Dito kakarga yan.
Kasi Mars, doon ang pangkasin sa akin.
Alright.
Ay.
Manipis na ang gasket.
Ngayon, BANLON, yan ang problema mo ngayon. Paano iuwi yan?
Alin ba?
Yung buko ng nyog.
Eh, lalagay nga yung sabaw dyan sa akin laman, oh.
Mm.
Oo nga dito.
Right. <laughs> Ayan, oh. Espresso. Bomba.
Yo!
Buhay probinsya!
Be, kanino yung buko?
Ah. Hmm.
Lalagay sa sabaw dito, oh, babaunin.
Nga natitiring ganun nga lang, parang kinukudrado lang nila. Yan, oh. Sarap yan. Pag-aralan mo. Ito, paki ano niya kay ano, kay par...
Di na.
Sige, madali yan, Banlon.
Ayoko, makakadali pa kamay ko dyan.
Hindi.
Puta yan, tulis-tulis dyan.
Sararo yan eh, oh, yan oh.
Ayoko.
Lahat hindi mo tinesting, puro katakot kay. Kailangan matesting mo lahat.
Oo nga, testing mo.
Ikaw,
Mm.
Yun talaga nag-ano yun.
Kaya lang, pagkatagal yan, sakit sa braso dito.
Yung mga,
Kasi gumagasgas ang ganyan.
ito ang maano.
Ay, mahulog.
Ganun pala yun.
Ito, matigas. Ay, ito pa yata, oh. Ito.
Kung mag-ano kayo, eh, ito na. Ganyan.
Hmm. Ay, maga.
Pauwi niyo sa abangan ng Pasig maggata.
Ay!
magata. Mahal pa lang.
Matigas.
Ulam mo yung pangkayod.
Yes.
Pwede pa tsagain.
Sabaw lang yan. Kaganon ka ba?
Huwag niyo pagalitan.
Hindi ako galit.
O, di ba? Parang ang dali pero ka, ang
Anuhin mo konti lang.
Oo.
hirap.
Konti lang.
Madaling panoorin.
Oo.
Yan.
Ah, like that.
Ah.
Ba't sigaw nga?
Bakit kumatu matuto kaya tayo yan?
Ayoko.
Para ma'am, dito na lang tayo titira. Ganyan lang ang gagawin mo. Dali na.
Bibili tayo ng lupain.
Dali na para ma-proud naman ako sa'yo ngayong araw.
Ganyan na, tapos na yun ay.
Kahit ngayon lang.
Sa kabila pa.
Ngayon lang. Dali na. Gawin mo yon.
Tumigil ka. Tantan, magtantan. Tingnan mo nga si Pres, hirap po.
Puro kabilatan lang kasi yung ano mo eh.
Ah, sa gitna.
<laughs> Yun lang.
Ako na.
Natrabaho mo eh. Dali na. Magano ka rin.
Maganda man sa bilat talaga.
<laughs>
Kahit walang kain kanin.
Oo. Ay, putlang-putla ka na, bilat pa rin.
Ay, ang tigas. Saan na ba yun? Ito.
Ah, dapat sagad.
Mm-mm.
Sagad pala dapat.
Hmm.
Para pati yung ano.
Tsaka kailangan medyo matigas yung ano.
Mm.
Parang ang dali. Testingin natin, paring Marlon.
Isa pa ulit, testing pa ulit.
Paring Marlon, testingin natin.
Mm, nabubuta.
Butas na.
<laughs> Nabuta.
<laughs>
<laughs> Sablay, sir. Hindi ko kuha na kasi ng sabaw, nay.
Sablay!
Ano pala yun?
Yun daw yun.
Hindi pa kasi puno eh.
Wait lang, bawasan natin.
<laughs> Palusot mo ah.
Bawasan natin.
Sinadya niya daw yun butas.
Ay, dito na lang sa baso, sir.
Yun ang purpose talaga niya, sabaw.
Uh,
Ah, tingnan mo, isang baso yung sabaw, puno-puno.
uh.
Ay!
Ang liit-liit niya lang, no?
<laughs>
Malambot pa yung ano.
Hmm.
Ay, ito matigas na yung iba.
Pag naramdaman mong basahin likod mo, alam mo na yun.
Si nanay, ang galing eh. Tingnan mo mag ano.
Painom ako.
Siyempre naman ay dito na kami.
Mm.
Hindi ka.
Ng tubig.
Parang gusto ko munang tumae bago tayo umalis eh.
Hindi na, oh. Kapal.
Kaya nga eh.
Malamang walang C R dun eh.
<laughs> Maiwan C R doon.
Ano to rin, ano yan?
Sa inyo madali lang, line lang titi nyo, makaihina ka.
Maumato.
Mm.
<laughs>
Panginan to talaga, oh.
So,
Tawan-tawa to, oh. <laughs> Sapi, oh.
Happy, happy.
Ang lakas makahawa nito eh.
Hmm.
Buti ka, wala pa si Sarah dito eh.
Tawan-tawa. Oh, isa pa yun.
Tsaka si Joy, isa rin baliw-baliw yun eh.
Oo, oh, mga baliw yun eh.
Sama mo pa si, ano, si Makulit, si lalaki, si Pinlock, si
si Louie.
Si Luis.
Louie.
<laughs>
Ay, naiiwanan ko sir sa may ano sa isla yun.
Ay, malambot pa to.
Puta. Masayang masaya na, biglang magpipiko na na, patay na. <laughs>
Si Jay, natutulog na
Tigas to eh.
Ano paano na
tulog si Jober, gigisingin eh, no?
Tigas.
Nice.
Oy, hu- huwag kang magkamali, ha?
Pag ganyan,
Hmm. Pare ko, papanggap.
kailangan pag-aralan natin.
Yeah.
Kaya,
Di ba, Nay?
Hmm.
tigas to.
Hmm. Papanggap.
Lagay na yun sa loob, sa yung
Papanggap na ako taga-probinsya.
Kasama ng bao.
Nag-aaral lang.
Hindi na magkasya.
Ah, nag-aaral ba?
Oo.
Puno na eh.
Ito, ano no, tanggal no.
Ayun pala.
Kasi pag nag-aaral ka sa iba, may bayad eh. <laughs> Ito libre.
Loaded na yung ano natin.
Hmm.
Loaded na rin. <laughs> Parang naiihi na nga ako eh.
Oh, ilabas mo na yung titi mo.
<laughs>
Ay, dyan, oh!
Gilid mo.
Sa tabi-tabi! Lalaki.
Mahiyain ako kaya.
Mahihain ang titi mo.
Hmm. Tawan-tawa oh. Tangina niyo ah. <laughs> Tawan-tawa ang asawa ko oh.
Mayayain daw kasi titi mo, sabi natin.
<laughs> Mahiyain naman talaga, di ba nga sa pag sa biyahe, kailangan madilim pa yung lugar bago ma
Iihi na siya, ano pa talaga siya ng lugar na ano. Ilabas mo yung titi mo.
Oo. Tuwan-tuwa oh.
Ay, paano kung napaihi?
Oh, um.
Ay, di, may lagayin kayong tubig na ano? Ay, di, doon na lang lusot.
Ah, wala nga eh, kahit lilusot eh.
Doon lang mo na.
Gilid mo na lang.
Maselan kasi to.
Masilan.
Rich kid nga. <laughs> Pre, rich kid din.
Oo. Pang toilet lang talaga. <laughs>
<laughs>
Ito pwede sa bukid eh. Walang papel.
Hmm.
Hmm.
Ay, hindi talaga.
Oo. Oo, kahit matagal.
Kiskis mo sa pilapil.
<laughs>
Hmm. <laughs> Nakaano rin.
Oo, di ba?
Nakatapos ka. Hindi naman kalbo eh.
Sabi ko sa'yo lahat.
<laughs> May buhok pa!
At least.
May buhok pa!
At least natanggal.
<laughs> May buhok pa!
Ma sabihin nila, nakarating kayo dito, marami talaga experience dahil sa buko ay.
May, may bu... Oh. Oh, di ba?
Sana lang pag-blocks na natin, Sir Jun, umakyat.
<laughs> Tangina ka.
Nay, pag may lolo-loko pala dito, eh, hawakan mo lang sa ulo, tsaka...
Putulin mo na, para kunyari umakit ka. <laughs>
<laughs> Hmm.
Salpak mo lang yung ulo dyan, no?
Oh. Diba?
Pag may lolo-loko, salpak ni ulo dyan, oh.
Oh.
Ang kopra na.
Sa ano to eh, araro to eh.
So.
Patay, yung ano.
Dapat sa gilid ka.
Oh.
Dapat dito sa gilid eh.
Ganda, oh.
Yun.
Ayun pala, diskarte.
Hmm, kailangan sa gilid ka pag ano. Delikado yung pag...
Oo.
Bakit magdala kayo ng niyog?
Hindi na yun.
Hindi, trip lang ni Pres magganyan.
Ano nga lang.
Testing lang.
Testing nga lang.
Mm.
Di ba tatlong ganunan lang, tanggal na eh. Ba't akin nadami na, sampu na.
<laughs> Bilangin mo lang.
Mas maano yan eh. Kamatis. Ayun oh.
Hmm.
Hindi na, pagdating nga.
Yan.
Hinihingal.
Hindi makatayo. Ganito. Okay, baba mo, baba mo lang siya.
Nasasakyan na yan, ay. Hindi pa.
Oo. Ang sasakyan mo.
Hmm. Ang tulis dito niyan eh, no?
Pag nagpapastol ako nito, dati da, yung anak niya kasama namin, nakasakay ako dito yun.
Hindi, kasi ano,
Tapos lumalangoy sa ilog.
Oh.
Yung sa amin.
payat lang ngayon. Oh, sobra, oh. Tingnan mo, wala mak...
Ilang, ilang taon na yan?
Ewan ko, ilang taon na ito.
Ay.
Pagka ganyan ginamit mong rides, no? Pre, pag yan ang ginamit mong rides papunta galing Maynila papunta rito.
O, ihinto ka lang sa gilid, papakainin mo nagkaka.
Ilang, ilang araw kaya <laughs> karating ka rito?
Saka kailangan may tubig yan, patay ka dyan.
Tapos na. Hmm.
Maano tong kalabaw pag umuulan-ulan yan.
Maawa na,
Magana to mag-araro pag umuulan-ulan. Nanay, hindi ka
Ah.
nakakaawa ito.
Yan, tapos na kami mag... Ngayon, mga buko na pinag-anuhan namin, puro matitigas. Panyog na. Uh, sibat na kami. Punta na kami ng San Andres Port. Te, thank you. Salamat sa buko. Hmm.
Sila kanya ng lahat.
Ha?
Kabila. Okay na?
Oh guys, mga kabalagag, yan. Palabas na kami dito sa bahay ng pinsan ko. Si Ate Esty, yan, pinakain kami ng, pinakain kami ng buko. Yan. Dito, rough road, dito. Ah, sementado na rito. Yeah, alright. On the way na kami sa San Andres Port para mag-inquire dun sa sasakyan ng bangka papuntang papunta ng ano, Ano tapon? Tapon yung sabaw ng buko. Tapon, pre.
Bukas.
Putas?
Bukas.
Ah, bukas. Oo, sayang ang buko para namin. Yan, nakapamili na kami ng mga kailangan namin para dun sa island. So, nandito na kami sa port ng San Andres Port. Yan. Mag-inquire kami. Uh, ba't may ano, may banda rito? Port of San Andres. Ayan sila, oh. Yung mga ha? Saan ba mag-i-inquire? Ha? Sa loob. Baba ka muna, mag-inquire ka muna. Wala eh. Mag-ano pa kami dyan, mag-ocular pa kami. Ay, ito na ako. Mag-ano ka dyan sa office eh. Doon. Bads, oh. Dito daw ba? Doon sa office, Buds. Doon yan, alam ko yun. Doon sa loob. Doon, oh. Sama mo, Grace. Sama mo si Eric.
Ah, kunin ko lang yung ano, dami bibigat eh.
Oh.
Dito ba kayo nag-swimming dati?
Ha?
Ito hindi nila napuntahan.
Hmm.
Ito hindi nila napuntahan.
Oo. Ano?
Doon pala tayo mag-park.
Maayos po ang ambo. San Andres.
Bakit naman ako sa kamay?
Okay.
Wala naman akong mapaglagyan.
Alright, boys.
Papaalam pa sa Coast Guard. Ah, Coast Guard. Patawid na kami ng bangka. Ayan sila, oh. <laughs> Bit-bit. <laughs>
Mangingibang bansa na po kami.
Ayan.
Ay, mangingibang isla lang pala.
Okay.
Shout out kay Joy, tsaka kay Sarah.
Ayan na naman tayo.
Kasama namin kayo kahit saan kami makarating.
Hindi namin kayo malili.
<laughs>
Oo, oo, oo.
Kasama namin kayo magplano.
Kayo ang taong hindi namin malilimutan.
Baka siguro nasa meeting pa sila.
Baka di pa tapos siguro yung meeting. <laughs> Nasa meeting pa rin, no? Ayan, no? Ang layo ng bangka. Alibahaban. May port ba rito? Ha? May port?
May bangka daw di Sagwan.
Ah, ano, Roro?
Sasagwan ka ba?
Ha?
Kasagwan ka?
Layo pala.
Layo kaya ina inaano na mag sidecar. Layo. Yun nata yung Alibahaban, yan.
White sand yun.
Oh, yan, yung isla na yan.
Ano ba? Ano? Ah?
Yung
Alibahaban. Ano?
Aliba, aba, ba. Ah, ewan.
Nakakabuyo eh. <laughs> Ewan, basta isla yan, sir.
Doon kami sa kanyang punta, sa isla.
<laughs> Isla.